Mga ateng, nandito kami ngayon sa Singapore, Etchos. <laughs> Sa Mandaluyong. At may pupuntahan kami. Samahan nyo kami. Ganun yung lang. Iba. Talaga namang ramdam na ramdam na ang Pasko dito sa Mandaluyong. Ating iisa-isahin ang mga inihanda nilang mga tiyangge at kung ano-ano pang mga tinda dito sa Mandaluyong City. Samahan nyo kami mga ateng. Join na! Hindi pala tayo nasa Mandaluyong. Nasa Disneyland pala tayo. <laughs> Ang gabing to ay very reality TV dahil masasagasaan ako ng truck. Bihira mangyari ang masagasaan ako ng truck. <laughs> Charot. <laughs> Bihira mangyari yan.
Okay.
At kung hindi man ako masagasaan ng truck, mga kapamilya, ako naman ay masasagasaan ng jeep.
Jeep.
Hep, dadaan ako. <laughs> Ayan, welcome to Disneyland, Etchos. <laughs> Ayan. Akalain mo sa Disneyland pala ay may mga lumilipad na kabayo, <laughs> Etchos. Pero bukod sa mga rides, meron din sila dito ang mga parol na gawa sa mga endangered materials. <laughs> Ano ba to? Recycled materials. Isa-isahin natin ang mga parol nila. Ang parol na to ay gawa sa ginawa nila. <laughs> Ito naman ay gawa ng mga taga RTU. Oh, saan yun? Rizal Technological University. Charot! At may mga materials siya na CD, chorva at mga kinemer. <laughs> Tara na! Ito namang kembot na to ay gawa sa plastic bottle. <laughs> Plastic bottle ng Sprite kasi green at saka white kasi Coke. Tama, mali?
Tama.
So, punta tayo sa ibang mga parol. Sa likod ko naman makikita nyo ngayon yung tiyahin ko. <laughs>
<laughs> Snow White. Snow White ba to?
Tiyahin ko yan. Kung mapapansin nyo, magkasing puti kami, di ba? So, magtiyahin kami. Chang, kumusta na, Chang? <laughs> Sino nakita ko dito? Si Santa Claus. Totoo pa lang may Santa Claus. Si Santa Claus mukhang gutom. Di pa, at mukhang hindi naligo si Santa Claus.
<laughs> Nawawala kami.
At nawawala kami.
<laughs> Nasa Times Square na tayo.
Dito, may malaki. Nandito na ngayon tayo sa Times Square. Kung saan? Sa Times Square, kung saan maraming square. <laughs> Marami dito mga Thank you. Marami dito mga boxes, boxes ng mga regalo.
Ay, sorry.
Wow. Saan ko?
Beki Mon.
Opo nga eh, ito si Lola talaga naman. Lola, kumusta naman ang pagdalaw mo sa Juanita Banana po? Ay, salamat. Ayan. Thank you po. Ayan. So, si Lola ay bibigyan ako ng dollars. <laughs> Ayan. So, ikot-ikutin pa natin dito sa Mandaluyong para malaman natin kung ano pa ang meron dito. Tara na. Ikot muna kami, Lola. Hindi ko alam na si Santa Claus pala, medyo nakadroga kasi gabi na, may shades pa. Parang mali naman. <laughs> At si Santa Claus dito, ah, mukhang joke lang. <laughs> I-zoom in mo nga kay Santa Claus, eh. At sa sobrang sikat ng mga Angry Birds, akalain mo naging Christmas decoration na rin sila. Ayan, makikita nyo sa likod ko ang mga Angry Birds. Tapos mamaya, maghahanap din tayo ng mga Angry Birds para maiuwi natin sa bahay. <laughs> Ang liwanag dito, te. Perfect spot for... Not so perfect spot for booking kasi maliwanag. <laughs> Nandito tayo ngayon sa Universal Studios. <laughs> At akalain mong ito ay isang patunay na ang mundo ay hindi bilog. <laughs> Joke lang, ang nababalitaan nating bilog ang mundo. Akalain mo rin na ang mundo pala, sa malayuan, ang mga lupain pala ay parang nahulog lang na tae. <laughs> Pasok. Ako, kita ba ako? Ako, meron akong friend. Yung buong bahay niya, napuno niya ng furnitures. <laughs> Kakaperya. <laughs> Na siya ng plato, flower vase, mug, baso, kutsara, TV, ref, sofa, <laughs> charos. Naalala ko dati nung maliit pa ako, nakipag-away ako sa ganyan kasi nanalo ko ng piwi, ayaw ibigay yung piwi. Yun yung nakakaloka. <laughs> Piwi talaga ang muntik na maging mitsa ng buhay ko noon.
Leo? Leo? Panis, nakukuhanan ako. Oh. Panis.
So, paano umakyat? Mag-MRT ba?
Hindi, gaganon lang.
Ganito umakyat. Ganito umakyat.
Wait, wait lang. <laughs> Okay.
May talent ako kung paano madaling umakyat sa ganito.
Oh, go.
Ha?
<laughs> Wait, wait.
May sumisingit.
<laughs>
Oh, stop, stop, sandali. May ano.
Yes!
<laughs> Isa pa.
Isa pa.
1, 2, 3.
Isa pa.
Okay, game.
1, 2, 3. Yes!
<laughs>
So, bonggang-bongga ang pag-akyat ko dito. Tara na!
Go.
At sa likod ko nga ay may nagaganap na Miss Gay Lotto. <laughs> Charot. Kung saan hindi pinaglalaban ang kagandahan. Ang pinaglalaruan ay kapalaran.
Swerte. Kapalaran.
<laughs> Ayan ang ating mga candidate. Oh.
Oh, sorry.
Manonood ako. At dalawa na lang. <laughs> Dalawa na lang ang natitira nating mga kandidata. Sino kaya ang magwawagi? <laughs> So, eliminated na si ate at magbabalikan na ang ating mga kandidata dito lang sa Miss Gay Lotto. <laughs> Kasalukuyan na ngang nag-uusap-usap ang ating mga kandidata kung ano ang kanilang mga i-represent.
Para kung ano next, mga category.
Talaga namang malalaman natin ilang sandali pa ang mananalo at kokoronahan ng Miss Gay Lotto 2011. Ito again ang contest na hindi pinaglalaban ang kagandahan, kundi pinaglalaban ang kapalaran.
Bekimon.
At ang kanta nila, Lotto, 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 Lotto po. Ang sistema ng Gay Lotto, Miss Gay Lotto, nag-uusap-usap yung mga kandidata kung anong nire-represent nila. Tapos, hindi alam ng judge kung ano yung mga nire-represent nila. Basta pumipili lang siya kung sino mapili, pasok. Kung hindi ka mapili, ligwak ka. Kanya-kanya eksena, kanya-kanyang gawa. Kung ang mga kabataang Becky ay may Miss Gay Lotto, dito sa kabila, may Doggy Battle ang mga kalalakihang kabataan. Dito naman, ang mga kabataang lalaki ay may Doggy Battle. Pagalingan silang mag-doggy. Teach me how to doggy. Teach me, teach me how to doggy. Ano yan? Ah, dito ba? <laughs> Mali pa yung labas namin. So ano te ha? So dito pala ang exit. May entrance at may exit. Akalain mo talagang may sistema pa pati paglabas at pagpasok. Ito ang tindahan na gustong-gusto ng mga bakla. Ang tindahan ng hotdog. <laughs> Ayan. Balls and birds.
And bird.
Ito ang tindahang paborito din ng mga Becky. Ang tindahan na maraming balls and birds. Balls and angry birds.
Akalain mong bukod sa balls and birds, meron din silang pussy. <laughs> Ito. Yung pussy. Yung pussy. Ah, akalain mong bukod sa kanilang mga balls, bukod sa kanilang balls and birds, saan may ba? Ayan. Meron din silang pussy. Perfect. At bongga, may challenge tayo sa halagang 100. Kailangan makabili tayo ng dalawang soft drink. <laughs> Which is, kaya.
Okay, go.
Ito na yung Sprite. Ate. Sprite and Royal. So, kasya 100. Ang mura ng Sprite and Royal dito. Pero talaga namang mura ang Sprite and Royal. Pare-parehas naman ata yan, di ba? So, tapos na tayo sa pag-ikot. Ubos na rin yung soft drinks ko. At uuwi na tayo. May pulis. Kuya, pwede magtanong?
Yes, ma'am.
Kumusta naman po ang mga tao sa ganitong araw sa Mandaluyong?
Masaya.
Masaya po. Eh, ano po yung BBM pin nyo? <laughs>
7.
Na ako.
Ayan.
At uuwi na kami.
Ate.
Si ate, ninakawan ko ng mani. Ate! <laughs> Ate, magkano yung mani mo at itlog? <laughs> Ate, natatawa. Natatawa lang. Natatawa si ate. Si ate natatawa nung tinanong ko kung magkano yung mani niya at itlog. Kasi wala naman talaga ate na may mani at itlog. <laughs> Ito lang talaga. <laughs> Ate, magkano yung mani at itlog?
14.
14. Oh, uuwi na kami.
Tayo.
Tapos na ang aming trip to Disneyland.
Ano Mercury? Tatawid na tayo.
Kuya, pwede tumawid? So, pwede tumawid, kuya. So, si kuya, i-assist ako. Ah, di ba? Taray. Meron akong kasama para tatawid ako. May taga-kembot. Oh, sorry.
Taga-traffic.
At dahil sa akin nata-traffic. <laughs> At dahil sa akin nata-traffic sa Mandaluyong, may escort pa ako pagtawid. Closing na tayo. Talaga namang bonggang-bongga ang naging gabi natin. At ito na ang huling pasabog!